Kalsada na tamo. Tanaw, tanaw, ikog, tanaw, ikog. Miri agaligan. Go na karon.
Wala tayong nakikitang gumagalaw, iba na lang dyan sa kasama. <clears throat> So kanina mga kabatak, meron ta, meron kaming uh, nakita. Ikot tayo dun sa likuran. Merong uh, palikpik na lumabas doon sa may uh, doon banda. Uh, baka kasama niya to at uh, naghihintay yung kanyang kasama. Ayun pa rin, hanggang ngayon doon pa rin siya. Ayun oh. <clears throat> Malaki daw sabi ng uh, mga kasama. <clears throat> So banat butanding to mga kabatak.
Ay, mo set, bigyan ni mong duwa. Set, may na lang set. Yan may pagwa man.
<clears throat>
Oo, pwede naman.
So dalawang butanding ang uh, nandito. <clears throat> Kailangan ma maibaba yung lambat doon para diretso labas na siya papunta doon sa may laot mga kabatak. Ito dito, maaring dyan buksan o ito, ito bubuksan ito. Ibababa yung lambat.
Ano kay Ramra?
Yung mga tambilawan, sibingan ay uh, nasilo na mga kabatak dahil sa natakot siguro sa malaking uh, isda dyan sa ilalim. Ayun, yun, yun. Ayun, may nakita na tayo. Yun, na, nag-iilaw sa ilalim mga kabatak. Ayan siya, ayan siya mga kabatak.
So medyo maliit lang to. Sa dalom, mas dalom. Sa ilalim siya ng flatboat. Malalim pa yung lambat mga kabatak kaya wala pa tayong nakikitang uh, ayan yung ulo, ayan yung ulo.
Ah, daruan ba?
Ah, maliit lang to kaysa sa dati. Sobrang laki yung dati.
Ba, sinakyan pa na na ba?
Ayan mga kabatak.
Sakyan niya yan ha.
So ayan.
Ay!
Maliit lang to mga kabatak kaysa sa dati. Yung dati sobrang laki. Ito, ayan siya. Maliit lang to, kalahati. Wala pa sa kalahati so, to sa dati na nakuha namin.
Di. Sige, ari yan, oy, ari yan, oy. Mana ba, oy, sa kudo, oy.
To, to, ano, ano, ano,
Ano? Ano? Ay, sa bayi, tagitarig.
Ay, ano ba yun?
Ano, no, ito ko. Kumati ro to! Ay, dalaga to sa biyak! Ay, nano man. Di, di, di magbicara. Masih pumala. Badaron, yo!
Mana nyo, mana nyo, mana. Ang may may ano to?
Ay, badaron.
Medyo na high blood lang yung mga kasama ko.
Lisuan.
Yo, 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 biraw.
Yawang ka ba?
Medyo nataranta yung iba.
Ito mo ka na ba dyan?
Pero maliit lang to mga kabatak.
Di pag-uwi na do
Wala pa sa kalahati o one fourth pa lang ito sa nahuli namin dati dito.
Buy, buy, ribo batira do kay batang. Batang sa iluto sa kalat. Atras ang buti.
May mauman ano?
Kan, atras kis kuwaron.
Ang sa kilid.
Ang alsalang.
Ara sa diyanan, sa diyanan tang.
Oh, tanaw, tanaw, ikok, tanaw, ikok. Bili ang dyan. Go, karon. Ay, tanaw.
Tao sa pagawa ng ulo.
Oh, nanon. Nanon, kuwa, sakay na do.
Sige.
Buti kasi nakaharang yung buti.
Bilang asakyan ng ulo.
Batay, batay, batay ako na.
Ang buti mo na. Sasakyan ng ulo.
Oh, nanon. Batay ikok. Batay ikok. Okay, go, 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 Power Ranger.
So lumabas na mga kabatak ang uh, butanding.
Okay, bye-bye. Bye-bye. Thank you.
Tingnan natin yung uh, isda dito.
Ang buong awas nga no ba? Ang awas pa lang na eh.
Pwede ro ka.
Ano yung ong ka na butanding nga ran.
Punta na ako bilan. Ah,
Buwa tanan.
So ito na lang yung natirang isda dito mga kabatak.
Tuloy tanan namon.
So ayan na lang.
Ano ay alam pa tanang sakay mo to silupos ko nga bay.
Una una.
Sakyan na.
Luyap sa bilang na, no?
Ay, oh, oh, isda oh.
Diyan, bilag ko.
Kalat, kalat, kalat.
So, pupuntahan namin yung merong uh, palikpik na lumalabas doon mga kabatak. Pupuntahan namin. Alamin namin kung butanding din ba yun o kung anong uh, laman dagat ang meron doon. Sige ah.
Kasi ano pala lahat, Monpes.
Ayun, yun, yun, yun. Andun yung kasama namin na una na.
Ha?
Patya jo, patya jo, agay lapos.
Labawa, labawa.
Patya! Agay lapos ang kwan. Pre, ilisi.
Patay ano bulag na mata no?
Adios!
Na, iram gani.
Ayun, bulag na yung mata.
May meeting ran, may ram ran. Isda na sabi ka rara,
So, tumawid lang kami ng uh, lambat dyan mga kabatak dahil merong lambat na kaming uh, tatawirin. So pinatay muna yung makina tapos tumawid kami. Ayan o, hawak-hawak nung kasama ko.
Oh, liso, liso ba? Batyag ba ng motor?
Ito, isa ito sa mga endangered na species.
Batyag
Ayan o, laki.
Choli, choli, kamo, licho, kamo, licho.
Yo!
Hindi pala butanding mga kabatak.
Ikta kay paano mo ikta niya?
Ah.
Mata ko niya.
Sunfish.
Stop di ay.
Ah, ito.
Patyanay, patyanay. Patyanay. Bulag na mata.
Ah, ito.
Sa mata no?
Bulag.
Sa mata mata.
Wala to oh. Wala ag to oh.
Ayan, lapad.
Bulag. Bulag gani. Kay napakulog
Ay, bulag.
Ay di dara, daro daro.
Uy, pwede tayo daro na ton.
Daron niya ipa
Pan.
Daro na ton.
pabulong sa dil. Tilang tilang.
Video lang.
Ikiron ay paano paano na to nano yay.
Oh, bulag oh, may ano.
Ah, pusa ng mata.
Ay, dalawang mata yung bulag.
Patay ron hindi maano ran.
Kabilaan. So kailangan ma-surrender ito. Eh, surrender natin sa ano, kinaukulan mga kabatak.
Hindi rin manuran.
Ay, sa piha kay bukong nagbulagay.
Bulag, daywa.
Bulag ran, bulag ran. Bulag ka dan. Bulag ran.
Daywa ka mata. Dalawang mata mga kabatak,
Ano?
Sa
bulag.
Gulahoy, gulahoy.
pa, sa buli pa, sa likod pa.
Biyag, biyag, bulit, bulit.
Diyan sa likod oh, ang sa likod na na ano ah.
Sa likod pa, baya.
Na akong pa, na akong pagi oh, gumana ba kayo?
Ito ka rin.
Yun, may tawag sila sunfish daw. Sunfish.
Ikaw.
So, bulag ang dalawang mata mga kabatak.
Dara dyan.
Star, star Yo.
Ayun, may mata din daw. Pero merong tama na banggaan yata na tinamaan ito mga kabatak.
Yo, yo, yo.
Ayan o, may ano sa uh, may uh, nguso.
Tan. Ayaw. Ya kaptiyo. Mon, kaptiyo mo no. O tara
Parang uh, may
Eh, ano
alsa ron.
tama siya.
lang, layi lang, lan, nalagaran.
Alsa ron alsa.
Ge, bante.
Ah, kapti lang.
Dawa mat ikog ya.
Ba't ikaw gran isda?
Kumpul ya.
Kabalang-balang lang talaga.
Bulag.
Bulag sa biyak, biyak ko sa biyak.
Ang isa lang ang bulag.
Oh.
O yun, parang may tama lang siya mga kabatak. Mukhang uh, ano.
Imo niya son.
Ito pala siya. Kala namin butanding din.
Ge, buklas labod.
Ito. So ihatid namin to sa ano mga kabatak. Ito mabait daw to na isda.
Okay na ya, nasa piyak na bulag.
Ay, go may
Hindi pala bulag, hindi daw bulag.
Hindi nang ngumila doon noon, bulag.
Nakapikit lang ang mata. So ayan.
Dalawa na yung bulag.
Ihatid namin sa...
<laughs>
Da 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 da.
Samad kita ng ano eh, ng mata sa piyak samad.
Imbes na isa lang ang bulag, naging dalawa na.
Kita bukod bulag sa piyak.
No.
Balik.
Isda ba ba?
No ano ya.
Ano yan ang baba oh.
Gani.
Ito yung dala naming isda ngayon.
Ano may dala kita kaon ka na eh.
Ay ano tiyo?
Bawal isda. Bawal.
Ay, takas pamilyuran.
Mapasi mapatay pa ito.
Siga ma, siga.
Ito na magyap mura
Tuwi.
Ha?
Ito na.
Ay, nagsunod na mo sa rambutan.
So ang uh, sabi ng aming uh, pinuno ay uh, pakawalan ito sa uh, laot. Ayan, ito ang bit-bit uh, ng uh, bote. Uh, tinali muna.
Alam niya na panlingling ng lambat, o, di puslok sa mata.
Nilagyan lang ng uh, taling uh, ano para madala dito sa laot mga kabatak, pakawalan ito.
Doy!
Nagpulping ka na.
Malaki ito, malaki.
Abo ka na nila kung na o mag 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 dahil ko di bulag yan, di kay
So, lumayo na kami doon sa pinakabuya ng aming uh, lambat. Ihatid namin ito doon sa may laot.
No. Yes, saan ko naman na kaya pananaw na ko mo kayo.
Ayun, ang araw. At uh, lumalabas na yung araw.
Nasuhon nga ko na kung kiwaon gali ko no, nanagit.
Ayan, nag-usap yung uh, ano, kasama ko. Ayan ang aming pinuno. Kausap niya ngayon itong kasama naming uh, P P.
Sa gado.
At uh, may sinisinyas siya. Ayan yung, uh, may sinisinyas yung P P namin kasama mga kabatak.
Gawa sa ito.
Hindi ko lang alam kung anong uh, ibig sabihin ng uh, sinyas niya.
Lawon mo ko niya.
Pwede ron diya?
Okay.
Ay, ang dapat yung motor na may ano man ha. Baguran siya. Eh!
Oh, release na daw.
Bada, bada, bada. Badaro, badaro.
Ayan.
Okay. Bye-bye. Kasi, oh, dalom ron. Dalom na. Ay, ito ba may lambat? Hanggang tanong tao ha.
So iniwas lang sa lambat mga kabatak. Ayun. Iniwan na.
Bukan na bulag to ay. Bukan bulag to. Kaptan ko ng mata ay magipot.
Ah, kakipot na matagal eh.
Oo, kaptan ko ng mata. Hindi ko yung.
Ayun.
Oo, sa mga doon.
Nakapikit lang pala. Yung mata pala mga kabatak ay uh, nakapikit lang pala.
Ay, matat yung bulag.
Pag uh, hinawakan daw ay uh, nakapikit din, parang uh, tao rin. Kaya akala namin uh, bulag dahil uh, nakatago yung kanyang uh, ano, eyeball.
Pero kung bulag ka to, anang mata, di ba? Buang na ran.
So pauwi na kami mga kabatak.
Ayo, tanan no.
Ayun, ayun yung uh, lambat, ang aming lambat mga kabatak.
Adan lang. Iba ka na kulay pula eh.
Oh, darating nyo dyan, oh, kilaw tayo ba? Ah, to. <laughs> Kilaw.
Gaon ganin biya, kran, magalaw.
Si Kilaw Boy.
Alik yang lik yang. Ngilaw-ngilaw nga gawa matinabagkusan.
Galaw matikom mo, pero maglangoy tatlo.
Gani. Ang ano nga na kinakaon may karan ay.
Di ito baba.